Hello guys, for today's video, magluluto po tayo ng munggo.
Guys, for today's video, kain po tayo ng umaga. Ayan.
Hindi po yan ginataan guys ha, pero sobrang malapot lang po yung munggo natin guys.
Uh, munggo, ayan guys, munggo siya. Gulay na munggo.
Ayan.
Kuha nga pala ako ng malunggay sa tanim namin, ano, sa tanim ng kapitbahay, charot. <laughs> Sa tanim namin doon sa labas dito sa Qatar. Ayan guys, isagol natin ito sa, ihalo natin ito sa ating uh, ginataang munggo. Ayan guys, flex ko lang sa inyo yung tanim din namin dito sa loob. Ayan guys, ito yung tanim namin dito sa loob. At ito na, pinakuluan na yung munggo. Ito yung munggo. Ayan.
Himayin na natin ang ating mga malunggay. Ayan, lang. Natin mga guys. Maghimay na tayo ng malunggay. Para sa ating mga guys, at sa ating guys. Hindi lang ito kasi mga O F W tayo, dapat tayo. Kahit uh, tanim na bahay natin. Ano, nagpaalam lang naman tayo sa amin. Nagpaalam naman tayo sa, ano, punuan. Na, sudah. Himay na natin yung ano natin. Yung malunggay natin, malunggay natin, malunggay natin bahay natin. When the sun goes down, always, always remember us this way. Love is in the night. Na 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 na. Ang ano niya guys, ang ganda ng timpla ng malunggay natin. Sana marap, ang dami na yung ano nun, ang dami na yung sanga doon sa labas. Tumubo lang yun guys ha. Tapos yung iba, inano namin, pinutol namin, tapos tinanim namin, namin ulit yung pinutol na sanga, tapos ay, parang hindi siya masyadong lalaki. Kasi mahirapan tayo yung ano, mahirapan na, mahirap abutin kapag ano, mataas na yung puno. Pero naman tayo guys na maliit yung ano natin, maliit yung height natin. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tadhana. Ganito lang ang pag-ano guys, pag himay ng malunggay, hindi yung isa-isa, ganito lang diretso. Para mabilis yung paggawa nyo. Hindi naman siya malakihan. Oo. Hmm, ganyan siya guys. Hmm, di ba? Wala siya masyadong malaki. Yung ano niya. Tapos mamaya hugasan na natin to. Nahiya pa kasama ko, kasama ko. Nahiya pa siya kasi nag-exercise siya dito. Maniwala ako sa'yo, Jai. Hiwalay, Jai. Pero, may benefits. Charot. Yun ang ano, ex with benefits. Malunggay natin guys. Ito siya. Malunggay ng bahay natin. Ang tagal ano, maghimay. I'll always remember us this way. Love is in the night.
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, wala sa isa't isa kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita, kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo ay di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Maliban lang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita maging sino ka man. Ayan guys, natapos na ang ating ano guys, malunggay. Kaya hugasan natin yun. Tara, let's go! Natapos na rin siya sa wakas.
Habang kumukulo yung ano natin, yan guys, lalapot din yan yung munggo natin. Palaputin natin yan mas, uh, ano, para ano siya, masarap siya kainin. Yan, hininaan lang yung apoy. Lalapot din yan. Yung, yan ang munggo natin guys. Ito na guys, ang ating munggo. Hindi ko na ni binidyo yung iba na, na nilagay namin. Ayan siya, may kalabasa, may, may, may mga gulay, tsaka chicken. Ayan siya guys. Ayan yung munggo natin. Hmm, hindi po yan ginataan ha. Kasi wala po kaming gata. Ano lang po siya. Malapot lang po talaga yung munggo natin guys. Ayan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe lang po kayo and comment down below. Like and share po. Tapos, mag-subscribe lang po kayo dyan guys para at click the notification bell button para sa susunod nating mga video. Ayan guys, kakain na tayo. Ayan guys, hello for today's cha uh, guys, for today's video, kakain po tayo ng umaga, pang-umagahan. Ayan. Uh, munggo, ayan guys, munggo siya. Gulay na munggo.